Ayan, ayan mga kapatid, good afternoon po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito sa mga malulupit na wakwakan daw po ng Kalingap. Mga kapatid, ako ay dito po sa mga usapin na ito ay mga blind item na di umano may reaktor na gustong magwakwak dito kay Queen, yung half Germany, no? Mga kapatid, dito na ang malupit na wakwakan, ha? Di umano ay si Kuya Potpot daw po ang gustong mangwakwak, reaktor ng Kalingap. No? Ito lang ang masasabi ko po sa inyo mga kapatid, lalong-lalo na sa iyo, Kuya Potpot, huwag masyadong magtitiwala at higit sa lahat, gusto mo man makatulong ay inay-inay dahil ikaw pa ang napapasama. Ganun talaga po mga kapatid, kapag once tayong gustong tumulong, minsan po ay tayo ay mapapasama. Dahil ito nga daw si Kuya Potpot, di umano ay kinausap si Wonder June, yung nag-refer po kay Kalingaprab, kay Queen, na sponsoran o tulungan. At siya nga po yung scout, nag-scout dito kay Queen. Ano? Kaya lang po mga kapatid, minsan tayo ay gusto man natin makatulong sa intensyon na mabuti, pero yan po ay binibigyan ng mga kahulugan ng iba na may misinterpret po. Ayan. Kaya alam niyo po mga kapatid, yung pakikipag-usap ni Kuya Potpot dito kay Wonder June na hiningi nga daw po yung Facebook account ni Queen, ay medyo po ay hindi maganda. Dahil mayroon daw pong sponsor na i-refer o makikipag-usap po kay Queen, kaya lang po ay hindi rin po nakausap ni Queen dahil hindi naman po ay inaccept yung request, no? Kaya po dito ang nangyari, yung kwento nga daw ni Wonder John, yung naka-scout kay Queen, na yun daw po ay anong ibig sabihin? Na nagdidirect na, nagre-rekta na. Pero alam niyo po mga kapatid, si Kuya Potpot alam ang mga rules na hindi dapat mangyari, no? Pero dito sa sinasabi ko nga na magdidirect sana kung nakausap itong si Queen, ay hindi po maganda talaga. Pero ang gusto naman daw po ng sponsor na malaman kung talaga pong ano. Pero yan ay dadaan pa rin po yan kay Kalingaprab at kila Kuya Val. Wala pong paglabag doon dahil alam niyo po, ito si Kuya Potpot, ah.
Nung inibilinag ni Kalingaprab itong si Queen, nagsabi yan, "Ate Malu, sponsoran mo ika si Queen." Ang tanong ko naman, sinong Queen? Ang sabi naman ni paring July, "Eh, Mare, huli ka na sa balita." <laughs> Yung ibinablog po yan ni Kalingaprab. Di ngayon tiningnan ko dahil ako siyempre busy tayo, maraming trabaho. Kaya po ako ay tiningnan ko rin, no? At napakaganda nga itong si Queen na talagang batang-bata at 13 years old na at nagmo-model-model daw po at ito po ay scout ni Wonder June, no? Itong si Wonder June ay mayroon tayong naalala kung sino po yung dati niyang tinutulungan, yung alam natin si E, pero hindi nagtagumpay po ang Kalingap dito kay E dahil pakatapos i-vlog, nawakwak din. <laughs> Na hindi naman, hindi ko alam kung totoo talagang nawakwak or umayaw lang. Di ba po? Kaya dito sa usapin kay Kuya Potpot, at ito naman po ay nag-blind item nga dito sa blind item daw kuno na wakwak na reaktor ng Kalingap, ito po ay si Kuya James. Kaya dito para sa akin po bilang isang Kalingap, na dapat po tayo is sure kung totoo talaga po ang mga isyu na yan. Dahil bilang isang Kalingap, kailangan po mag-iingat tayo. Dahil kapwa Kalingap din natin ang re-reaksyon na natin at sisirain natin. Ano? Ako sa nangyayari ngayon at talagang nakita na naman natin kung gaano kaganda itong si Queen, ay maraming maraming mag-i-interest po diyan. Ako po, talaga sa totoo lang, pagdating dito kay June Wonder June, mas magtitiwala po ako kay Kuya Potpot. Dahil alam ko si Kuya Potpot, hindi niya kayang mangwakwak, no? Kalain mo yung title mo yon, yung thumbnail mo dyan na wakwak ng Kalingap, na reactor na magiging wakwak, ay alam niyo po, mas magtitiwala po ako kay Kuya Potpot. No? Dahil iyan po ay kasamahan namin sa Team Bios. Kaya, hindi ako naniniwala na kayang gawin ni Kuya Potpot na magwakwak at yung didirekta dahil alam niya po ang rules ng Kalingap na bawal magrekta sa beneficiary, no? At ako sa tagal-tagal ko na dito sa Kalingap, ay ako'y kahit kailan wala akong direct na tumulong sa mga beneficiary. Laging dumadaan po yan kila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, kahit po kanino. Hindi pa ako po nakapagrekta na tumulong po sa mga beneficiary. Di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, kailangan po tayo dito mag-iingat na lang dahil minsan dahil lang sa views, ipapahamak mo ang kapwa reactor mo. Di ba? Or kapwa mo na nandyan sa Kalingap. Dahil lang po yan sa views po. No? Para sa akin, hindi kaya ni Kuya Potpot na mangwakwak ng beneficiary ng Kalingap. Ang masasabi ko na lang dito, siguro magdahan-dahan tayo na magreaksyon at kausapin mabuti, linawin kung talagang totoo. At ito naman nga si Kuya Potpot, humahanga ako, saludo ako sa iyo Kuya Potpot na naghumingi ka, nag-apologize ka dahil kung tutuusin mali nga rin po yun. Pero alam kong hindi mo magagawang magwakwak. At nandyan tayo sa Team Bios na talagang nag-uusap-usap tayo na nabanggit mo nga, Ate Malo, sponsoran mo itong si Queen. Kaya ako'y nagka-interest din at mayroon nga akong kinausap na parang tutulungan namin mag-sponsor. At sinabi ko nga, kung titira dyan sa Daet, bakit hindi? Alam yan ni Kuya Val na nakita niya yung sinabi ko na pwede kong ibigay yung lupa ko dyan sa Daet, no? Kaya, mga kapatid, sanang issue na ito ay wag nang palakihin. At Kuya Jens, sana ay pag-usapan muna natin bago ka nag-react na wakwak ng reaktor ng Kalingap, ng Karipa. <laughs> Dahil si Kuya Potpot po ay hindi po yan magagawa. Ano po? Dito po ay maging aral po sa atin na huwag tayong padalos-dalos mag-reactor or dahil lang po sa views na re-reaksyonan agad-agad natin na ayun nga daw na wakwak ng Kalingap at nagsorry naman si Kuya Potpot na mali naman talaga yung sponsor magdedirektang makikipag-usap kay Queen at para daw lang siguraduhin kung talaga pong okay tulungan, tinitingnan, ano? At pero yun ay magdadaan pa rin po yang kay Kalingaprab, no? Ang masasabi ko lang po ay sana po ay Itong issue na ito hindi na palakihin at si Kuya Potpot po ay hindi wakwak. Yan po ay reactor po ng Kalingap at kasamahan namin bilang isang team Bios po. At kung anong pinag-uusapan, alam po namin, kami lang po ang nakakaalam at sigurado kami, 100% hindi wakwak si Kuya Potpot. Ayan lang po, suportahan na lang natin po si Kalingap Rab at si Lakat Edna Vlog, si Kuya Bal at si Kalingap Dan para po tayo tuloy-tuloy lang ang pagtulong natin sa ating mga kababayan. At sana po itong issue na to, na wakwak, tingnan natin po sa ibang kapaligiran, huwag tayo basta-basta magtitiwala. At dito naman kay June, Wonder June, ako ay sana maging totoo ka sa Kalingap. Dahil alam namin, pag si Kalingap Rab na po ang umimpisa dyan mag-vlog kay Queen, ay iyan talaga po ay magbabiral, makikilala po si Queen sa buong mundo. Kaya sana naman ikaw ay Wonder June ay yung mapapagkatiwalaan ka po ng mga sponsor at lalong-lalo na po ng Kalingap. Yan po lang ang ano, dahil mayroon na pong nangyari po dito noon na iblinag ni Kalingap Rab tapos biglang nawala. At nung nagdumami na ng mga sponsor, ay biglang bye-bye Kalingap Rab. <laughs> Baka ganon. Kaya dito nagsisigurado lang din po kami na ang mga sponsor ngayon at mga viewers ngayon matatalino na po talaga. Ano? Kaya Wonder June, at sana ay maging totoo ka sa Kalingap. Ano? At aasahan namin yan na alam namin na pag bilinag ni Kalingap Rab itong si Queen, magbabiral at magbabiral lang po yan. Ano? Maraming salamat po, mga kapatid. Salute! We love you so much, mga viewers. Shout out. God bless you po sa inyong lahat. We love you! Bye-bye! <laughs>